Sa mga araw na ito, tila nababalot ng dilim ang ating bayan. Ang mga alon ay tila sumisigaw ng dalamhati. Ang ulan ay tila luha ng mga nawalan. At ang hangin ay parang humahaplos ng sakit sa puso ng bawat pamilyang nasiraan ng tahanan, ng kabuhayan, at higit sa lahat, ng minamahal sa buhay. Marami ngayon ang pagod, gutom at umiiyak. Marami ang nagtatanong, "Bakit, Panginoon, hanggang kailan?" Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang mahinang tinig na bumubulong sa ating puso. Ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos." Ang unos ay kayang pumatagilid ng mga puno, ngunit hindi nito kayang yumanig sa pananampalatayang nakaugat sa Diyos. Ang baha ay maaaring magwasak ng mga tahanan, ngunit hindi nito kailanman maalis ang presensya ng Panginoon sa ating piling. Sa gitna ng ating mga luha, naroon Siya, kasama nating lumulusong sa baha, humahawak sa ating kamay at bumubulong, "Anak, kakayanin mo 'yan." Mga kapatid, ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng tag-init at kasaganahan. Siya rin ang Diyos ng bagyo at luha. Hindi niya tayo iniiwan sa gitna ng unos. Sa halip, Siya mismo ang nagiging ating kanlungan at lakas. Marahil ngayon, ang ating mga mata ay puno ng luha, ngunit sa bawat patak nito ay may binhing tutubo, binhi ng pag-asa, ng pagkakaisa, at ng pananampalataya, sapagkat matapos ang ulan, sisikat muli ang araw. At sa pagbangon natin, dala natin ang panibagong lakas na galing sa Diyos. Kaya sa mga nawalan, sa mga nasiraan, sa mga namatayan, huwag mawalan ng pag-asa. Ang inyong mga sugat ay gagaling. Ang inyong mga luha ay papalitan ng ngiti. At ang inyong mga kwento ng lungkot ay magiging patotoo ng katapatan ng Diyos. Sapagkat totoo ang sinasabi ng Awit 35, ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng magdamag, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Mga kapatid, darating din ang umaga. At sa liwanag na iyon, makikita natin kahit sa gitna ng unos, hindi tayo kailanman iniwan ng Diyos. Siya ang ating sandigan, ating pag-asa at ating lakas magpakailanman. Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon na may mabigat na puso. Nakikita mo, Panginoon, ang pinsalang idinulot ng bagyo, ang mga tahanang gumuho, mga kabuhayang naglaho, at mga pamilyang nagdurusa sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Iyakap mo po sila sa iyong pag-ibig, pawin mo ang kanilang takot, at palitan mo ito ng lakas at pag-asa. Ipadala mo ang mga kamay na tutulong, mga pusong magmamalasakit, at mga panahong magpapagaling. Panginoon, sa gitna ng unos, Ikaw ang aming kublihan. Sa gitna ng pagluha, Ikaw ang aming aliw. Sa bawat pagbangon ng aming mga kapatid, iparamdam mo na hindi sila nag-iisa. Ibalik mo ang kagalakan at patatagin mo ang aming pananampalataya na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.